Hindi alam ng isang bobo na bobo siya. Kaya madalas sila pa yung malakas ang loob magsalita, confident, opinionated, pero kulang sa self-awareness. Alam mo kung bakit delikado yan? Kasi sa panahon ngayon, ang lakas ng boses ng mga taong walang laman ng isip, ang hina ng boses ng mga taong may pinag-aralan, may respeto, may disiplina. Bakit? Kasi yung matatalino, marunong manahimik, marunong makinig, marunong umintindi bago magsalita. Pero yung mga walang alam, sila pa yung unang nagagalit, unang nag-aakusa, at unang humuhusga. Tapos kapag pinahiya mo ng facts, sila pa yung magmamagaling o magpapanggap na tama kahit mali. Ang tawag dyan, walang self-awareness. At yan ang ugat ng maraming problema ngayon. Sa social media, sa opisina, sa gobyerno, kahit sa bahay. Ang tunay na matalino, hindi kailangan ipagyabang ang talino niya. Hindi niya kailangan ipamukha sa iba na tama siya. Ang matalino, marunong umamin kapag mali, marunong tumanggap ng payo at marunong magbago. Kaya kung gusto mong malaman kung matalino ka talaga, tanungin mo muna sarili mo, marunong ba akong makinig? Marunong ba akong umamin kapag mali ako? Marunong ba akong magpigil kasi gusto kong sumagot? Kasi minsan hindi mo kailangan patunayan na tama ka. Lalo na kung kausap mo, sarado ang isip, wala kang mapapala o makikipagtalo sa taong hindi marunong makinig. Kaya next time na may makita kang maingay, mapanlait at sobrang bilib sa sarili, tandaan mo ha, ang tao kasing totoong matalino, hindi kailangang sumigaw para marinig. Tahimik lang yan kasi alam niya ang ingay madalas galing sa kawalan. Ang bobo, hindi niya alam na bobo siya kasi wala siyang panahon para magtanong. Abala siya sa pagiging tama.